Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Marso 25, 2025. Ngayon ay parang isang banayad na alon na marahang dumadaloy, unti-unting inaakay ka patungo sa mas malalim na bahagi ng iyong imahinasyon. Bilang isang Pisces, likas na sa iyo ang malunod sa mundo ng iyong mga pangarap at pantasya. Madali kang maakit sa iyong mga naiisip na tila isang pelikula na patuloy na gumuguhit ng mga eksena sa iyong isipan. Bagamat ito ay isa sa iyong pinakamalalakas na katangian, ang pagiging malikhain at malalim mag-isip, mahalaga ring maging maingat upang hindi ka masyadong mahulog sa bitag ng iyong mga ilusyon na maaaring maglayo sa iyo sa katotohanan. Habang yakap mo ang iyong likas na pagkamalikhain, subukan mong suriin ang mga takot na maaaring nakakubli sa likod ng iyong mga iniisip. May mga pangamba at pag-aalinlangan na maaaring dahan-dahang humuhubog sa iyong mga aksyon at desisyon nang hindi mo namamalayan. Maaaring ito ay mga takot na dulot ng mga nakaraang pagkakamali, mga alalahanin sa hinaharap, o mga pagdududa sa iyong sariling kakayahan. Ang mga damdaming ito ay maaaring makasira sa iyong pag-usad kung hindi mo haharapin ng maayos. Sa halip na hayaang kontrolin ka ng mga ito, mahalagang kilalanin mo ang kanilang pinagmulan. Sa pagharap mo sa mga pangamba na ito, mas magiging malinaw sa iyo kung ano ang tunay mong nais at mas magiging madali para sa iyo na gumawa ng mga hakbang patungo sa iyong mga pangarap. Minsan, ang ating mga takot ay nagiging hadlang sa pag-abot natin sa ating mga pangarap. Maaaring may mga ideya ka na nais mong isakatuparan, ngunit patuloy mo itong ipinagpapaliban dahil sa pag-aalalang baka hindi ito magtagumpay. Sa araw na ito, hinihikayat kang huwag hayaang pigilan ka ng iyong mga pag-aalinlangan. Sa halip, gamitin mo ito bilang inspirasyon upang magsikap at gawing hakbang ang bawat kabiguan upang matuto at lumago. Tandaan na ang bawat hakbang, maliit man o malaki, ay mahalaga sa pag-abot sa iyong mga pangarap.
Ang araw na ito ay maaari ring magdala ng mga alaala ng mga hindi natupad na layunin o mga pagkakataong hindi mo nagawang sunggaban noon. Sa halip na magdulot ito ng panghihinayang o lungkot, tingnan ito bilang paalala na may oras ka pa upang magsimula muli. Ang mga dating nabigong plano ay hindi nangangahulugang hindi ka na muling magtatagumpay. Sa halip, ito ay patunay na marami ka pang pwedeng tuklasin at pagbutihin. Gamitin ang mga karanasang ito upang magkaroon ka ng mas malinaw na direksyon sa iyong mga susunod na hakbang. Isipin kung paano mo maaring paunlarin pa ang iyong mga pangarap. May mga pagkakataon na ang ating mga pangarap ay nangangailangan ng pagbabago upang mas maging akma sa ating kasalukuyang sitwasyon. Maging bukas ka sa ideya na maaaring mag-evolve o magbago ang iyong mga nais sa buhay. Minsan, ang tagumpay ay nagmumula sa kakayahang umangkop sa mga pagbabago ng panahon at sitwasyon. Sa halip na panghinaan ng loob sa mga hindi pa natutupad na pangarap, tingnan ito bilang pagkakataon upang mas maging mahusay at matatag sa iyong mga susunod na hakbang. Ngayon ay magandang araw din upang pag-isipan kung paano mo maibabahagi ang iyong mga ideya sa iba. Sa iyong paglalakbay patungo sa katuparan ng iyong mga pangarap, mahalaga ring kumonekta sa mga taong may kaparehong pananaw. Maaaring ito ay mga kaibigan, katrabaho, o kapamilya na makakatulong sa iyo upang magkaroon ng inspirasyon at motibasyon. Ang pagbabahagi ng iyong mga ideya ay maaaring maging daan upang makakuha ka ng mga suhestyon at suporta na magdadala sa iyo ng tagumpay. Huwag kang mag-atubiling lumapit sa mga taong handang makinig at sumuporta sa iyo. Sa pakikipagtulungan at pagbubukas ng iyong sarili sa iba, mas madali mong mapalalawak ang iyong pananaw at mas magiging handa kang humarap sa mga pagsubok. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay berde. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kasariwaan, pag-unlad, at bagong simula. Sa pagsusuot ng berde o paglalagay ng bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid, maaaring madagdagan ang iyong kumpiyansa at maging mas handa ka sa mga darating na oportunidad. Ang berde ay nagbibigay ng balanse sa isipan at nagdadala ng positibong enerhiya na makakatulong upang mapanatili mong maayos ang iyong mga desisyon. Ang iyong maswerteng numero ay 7, 18, at 35. Ang 7 ay sumasalamin sa espiritual na kaliwanagan at malalim na pag-unawa. Ang 18 ay kumakatawan sa mga bagong simula at muling pagbubuo ng mga pangarap na minsan mong isinuko. Samantalang ang 35 ay sumasalamin sa paglago na nagmumula sa mga pagsisikap na ginagawa mo araw-araw.
Sa pag-alala sa mga numerong ito, gamitin ito bilang inspirasyon upang paalalahanan ka na ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay patungo sa tagumpay. Ang iyong maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglaan ng oras upang magplano at magtakda ng mga bagong layunin. Magsimula sa pagsusulat ng iyong mga ideya sa isang notebook o journal. Sa pamamagitan nito, mas magiging malinaw sa iyo kung ano ang mga nais mong marating at mas madali mong makikita ang mga hakbang na dapat mong gawin upang maabot ito. Maaari mo ring gamitin ang araw na ito upang makipag-ugnayan sa mga taong maaaring maging kaagapay mo sa pagtupad ng iyong mga pangarap. Ang paggawa ng mga konkretong plano ay maaaring magbigay sa iyo ng inspirasyon at motibasyon upang masigasig na magpatuloy. Bilang panghuling paalala, tandaan na anuman ang iyong pinagdaraanan ngayon ay bahagi lamang ng iyong paglalakbay patungo sa tagumpay. Ang mga hamon ay dumadating hindi upang hadlangan ka kundi upang turuan kang maging mas matatag at matalino sa pagharap sa mga pagsubok. Yakapin mo ang bawat karanasan, positibo man o negatibo, dahil lahat ng ito ay bahagi ng proseso ng iyong paglago at tagumpay. Magtiwala ka sa iyong sarili at sa mga biyayang inilaan para sa iyo ng universo. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, ikaw ay papalapit sa isang mas masaganang at makabuluhang buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.